Magandang gabi po mga kalaki. Naku po, nakapagpanalo po tayo na naman po. At bukas po ipopost natin yan. Ah, sabi niya, siya daw po ay tumama ng thirty thousand po mga kalaki sa two digit. Bukas po ipopost natin yan. Nakabili daw po siya pandagdag sa kotse na binili niya na maliit lang naman na mumurahin kotse. Pero nanalo siya ng thirty thousand. Kaya mga kalaki, sa mga Uh, malapit na po ang pasukan, sa mga nais po na magkaroon po ng lucky numbers na baka swertihin kayo sa lucky numbers namin, ibibigay ko po ngayon ang mga two digit, three digit, four digit po para sa inyo, lalong-lalo na po sa mga hindi ko pa po nabibigyan. Basta naka-follow lang po at nag-share po ng videos natin. Pag na-check ko na ikaw ay naka-follow, tapos nag-share ka ng videos namin, tapos eh, uh, nagla-like ka mga kalaki, bibigyan kita ng mga lucky numbers sa mga two digit, three digit, four digits, okay? Sabihin niyo lang po sa akin kung ano po ang birth month nyo at birth year, isusumada ko po agad-agad yan mga kalaki at ibibigay ko po sa inyo. Ang lucky numbers po natin mga kalaki, inaalagaan po ng three days bago po natin palitan, okay? At syempre po ngayong July twenty-six, bukas July twenty-seven, gusto ko po aalagaan nyo ang lucky numbers natin ng three days bago po natin palitan. At uh, mga kalaki, ha, sa mga hindi ko pa po nabibigyan, mag-comment lang po kayo sa akin. Pag na-check ko na hindi pa kita nabibigyan, bibigyan kita. Okay? At ayan po mga kalaki, wala na po akong gagawin ngayong gabi. Gusto ko po lahat kayo mabigyan at lalong-lalo na po sa mga nanay dyan na magpapasukan na yung mga anak nila, wala pang gamit, bibigyan kita ngayon mga kalaki. Okay? Ang gagawin mo lang, syempre, kailangan ko kung anong gusto mo, two digit ba, three digit, four digit, sabihin mo sa akin, magkakaroon ka ngayon. Good luck!